Eh, pasok, idol.
Sige idol, pasok lang, pasok lang, huwag mahiya. Hindi ka lugi, hindi ka talo. Basta't sa darating na Mayo, mga idol, mga minamahal kong pasahero, Luzon, Visayas at Mindanao, parating na po sa Mayo ang ating pambansang tagapagtanggol, Ben Tulfo Live Bitag. Huwag po natin kalimutan, kalimutan mo na ang boyfriend mo, wag lamang si Ben Tulfo para sa tunay na Pilipino.
Sige, idol, diretso lang sa kaliwa, idol, kaliwa. Sige, idol, pasok, idol, kaliwa. Sige, idol, kaliwa pa, idol, kaliwa pa. Sa kaliwa, idol, sa kaliwa. Sige, kaliwa, idol, kaliwa, idol. Sige, kaliwa, idol, kaliwa, idol.
Sige idol, huwag mahiya. Proud ka na nakasakay ka kay Don Michael. Basta sa darating na Mayo, mga idol, mga minamahal ko mga pasahero, Luzon, Visayas at Mindanao, saan man sulok na may Pilipino sa mundo. Huwag po natin kalimutan si Ben Tulfo, parating na po ang ating pambansang tagapagtanggol, mga idol. Sige mga idol, ingat kayo mga idol. Sana ay makarating kayo sa inyong minamahal, mga idol.
Eh, pasok, idol, pasok. Ingat, idol, ingat. Sige mga idol, ingat, ingat. Idol, ingat na lang, idol, ingat. Idol, ingat, ingat. Eh, diretso ateng, diretso ateng. Sige ate, diretso lang, diretso lang. Kaliwa kanan niya, kaliwa kanan. Sige idol, kaliwa, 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 idol. Sige po. Alalay lang, alalay, idol. Kaliwa, pwede sa kanan. Sige po, ingat po kayo.
Kaya po idol, ingat po kayo mga idol. Sana'y makarating kayo sa inyong mga minamahal na ligtas. Basta't sa darating na Mayo mga idol, huwag kalimutan. Parating na po ang ating pambansang tagapagtanggol, Ben Tulfo Live Bitag, mga idol. Lagay po natin sa Senado. Ito po ay serbisyo diretso sa tao, mga minamahal kong mga pasahero.
Ay, mga kaway-kaway nga idol, number one. Yan. Yan po, sambayanang Pilipino, Luzon, Visayas at Mindanao. Ating Don Michael po, jeepney driver.
Yeah?
Don Michael, jeepney driver.
Don Michael.
Jeepney driver.
Sabihin ko, subscribe.
Yan.
Don Michael.
Yan po, ano? Don Michael, jeepney driver.
Vlogger din ako yan.
Ah, sinusubukan pa lang natin.
Vlogger din ako. Ano ka na dyan?
Ayan po, ano? Ating mga...
Kaya sa lahat ng mga Pilipino, Luzon, Visayas at Mindanao, saan man sulok ng Pilipino na mayroong Pilipino, no? Huwag po natin kalimutan ang ating pambansang tagapagtanggol, kakampi ng inaapi, Ben Tulfo. Yan po ay nagsanib puwersa si Erwin Tulfo at si DILG Abalos, nagsanib puwersa po para sa tunay na Pilipino, mga idol.
Yan, pakisuyo lang, idol.
First time din po kayo nakakita ng magandang lalaki.
Opo.
Yan po ang sabi ng nanay ko.
Totoo yan, kuya.
Ayan po, at isama na po natin si paring Willie Revillame.
Super! Super!
Hindi pa siya tatakbong kandidato, ika nga hindi pa siya politiko. Magbibigay siya 100 million sa iba't ibang ospital ng ating pamahalaan para matikman ng mga karamihang Pilipino ang serbisyo ni paring Will na yan ay diretso sa tao, mga minamahal kong Pilipino.
Yes, ang tolan yung ano ah. Woo! Kuya.
Yan po, no? Sa ating mga kababayan, saan ka man sulok ng mundo na mayroong Pilipino. Mga idol, ito na ang mga kandidatong karapat-dapat na ilagay natin sa ating pambansang Senado, mga idol.
Next week pa. Yes, sinerge kita. Lagi ko na nadagdagan ko naman follower.
Ayan. Santolan po. Ayan, Santolan, wala. Sige, idol, ingat na lang, idol. Sana ay makarating ka sa iyong minamahal.
Ay,
Makisuyo lang, idol. Eh, sa mga kawatan, eh, bakit galit sa gwapo? Oo.
ganun talaga yan pag gwapo.
Oo, pag magandang lalaki, lagi nadudukutan eh.
Oo, ganun talaga.
Talaga naman. Kasalanan to ng nanay ko eh.
Masanay ka na.
Sige idol, huwag kang mahiya. Paminsan-minsan nakasakay ka naman sa magandang lalaki. Mga idol, magandang gabi sa mga taga-barangay Santolan. Sa darating na Mayo, huwag po natin kalimutan. Parating na po ang ating pambansang tagapagtanggol, Ben Tulfo Bitag. Ihatid natin, idol, sa ating pambansang Senado para sa tunay na Pilipino, idol.
Woo!
<laughs>
Super! Ito, niwawatch kita.
Maraming maraming salamat, mga idol. At alam mo, idol, gagawa at gagawa ng maraming maraming mabuti si Don Michael.
Ito tayo sa
Habang tayo ay nabubuhay, magbabalik na si Don Michael sa ating mga libre sakay, dyan sa ating mga minamahal na mga estudyante. Estudyante ka man o senyor, o iniwan ka na yung pag-ibig. Kapag natapat ka kay Don Michael, libre ka, idol.
Ah, libre ka talaga?
Yung aking anak, 3 piso lang ang kulang, idol.
Ay.
Pinababa ng isang jeepney driver. Kaya nasaktan ako bilang isang tatay, bilang isang jeepney driver. Gumawa ako ng libre sakay para sa ating mga minamahal na estudyante. Hindi lang estudyante.
Ah, sa estudyante ka lang nanlilibre?
Hindi lang estudyante, idol. Ginawa ko ng lahat. No?
Magaganda mga gano'n.
Gumagawa ko ng ganun para makarating sa ibang mga driver na nagbayad man sa hindi o kulang man ang bayad, serbisyohan natin ang totoo dahil tayo ay Pilipino. Hindi natin kailangan pagsalitaan ng hindi maganda. Di ba, idol? Ay, thank you, thank you, mga idol. Kahit di naman kayo nag-subscribe, okay lang.
Hindi na, talaga, ano ko talaga, ano ko talaga.
Ay, sige po. Uy, idol, pakishare mo na rin, idol, ah.
Uy, sir, magkano isa?
Magkano yan?
Sige, idol. Di, okay na, idol. Isa lang, 10 lang kinuha ko niya, idol.
Magkano isa yan?
Di na! Okay na tayo. Sige mga idol, ingat po kayo at sana makarating kayo ng maayos, idol.
Hindi kasi, yeah, eto, oh, sabi.
Talaga, idol, oh.
Sabi mo libre!
Akala ko libre. Talaga naman si idol, oh. Talaga. Sige, idol.
Ingat kayo, idol, ingat kayo. Sana makarating kayo ng maayos sa inyong mga minamahal, mga idol, at mabuhay kayo.
Akin ang 40, sabi mo.
Oo nga, bakit nga binigay mo pa?
Ay, binabalik.
Oo.
Ah, joke lang.
<laughs> Talaga, idol. Idol, thank you, thank you. Ingat kayo, idol. Sana makita mo na yung minamahal mo, idol.
Talaga si Idol.
O, mga idol, ah. Sige po, pasok po kayo, mga idol. Paminsan-minsan, makasakay naman kayo sa magandang lalaki. Basta sa darating na Mayo, mga idol, huwag kalimutan, parating na po ang ating pambansang tagapagtanggol, Ben Tulfo Live Bitag, at nagsanib pwersa, Erwin Tulfo, at si DILG Abalos, kasama na po natin sa Team Don Michael para sa mga tunay na Pilipino. Ito na ang kasangga ng mga tunay na Pilipinong naaapi at hindi nakukuha ang tunay na hustisya.
Don Michael.
Ito na po para sa mga tunay lamang na mga Pilipino, mga idol.
Sige ate, pasok ate, pasok. Idol, ingat na lang, idol, ingat. Ingat, idol, ingat.
Sige mga idol, ingat kayo, idol. Sana'y makarating kayo sa inyong mga minamahal, mga idol. Basta sa darating na Mayo, idol, huwag kalimutan, Ben Tulfo Live Bitag para sa tunay na Pilipino. Parating na, idol, sa ating pambansang Senado.
Yeah, idol.
Sige idol, ingat kayo, idol. Sana'y makarating kayo na maayos sa inyong mga minamahal. Magandang gabi, Luzon, Visayas, Mindanao at dito sa ating mga kababayan na sa Marikina. Sa darating na Mayo, huwag po natin kalimutan, Ben Tulfo Live Bitag, kakampi ng inaapi. Ihatid po natin sa ating pambansang Senado, nagsanib pwersa, Erwin Tulfo at Abalos, parating na sa ating pambansang Senado, mga idol, para sa tunay na Pilipino. Magandang gabi po, Pilipinas.